From Kawasaki Z X six R, ready na nga ba ako para mag Z X ten R ang one thousand c c ng Kawasaki?
Sorry po.
First time kong mag-try ng one thousand c c at grabe. Pero bago yon, follow nyo muna ako mga bro at sana may enjoy nyo yung daily vlogs natin.
Grabe, grabe.
Bagay! Bagay! Bagay!
Bagay.
Bagay, pre!
Bagay!
Bomba, bomba!
Mga bro, may tambike tayo ngayon. Pero bago yon, kailangan ko munang i-distract si Fujiko.
You watch, okay?
Yan ang paborito niyang panoorin, kaya yan ang pinili ko para makaalis na ako.
Okay, you watch.
Favorite ni Fujiko yan sa lahat ng dance videos, ewan ko kung bakit yan. Sa wakas, nakatakas na tayo sa kanya. Tara na. Nagulat kami, may unexpected na tao na dumating. Naka food panda, naka big bike, tas bigla nagpark doon. Pucha, yung pala si Lawrence.
Ay, napunta na!
Puta na!
Hoy, hindi ka invited dito.
Ay, Goro, surprise nga eh.
Ba't andito? Oh, surprise. Hindi kami surprise.
Hindi kayo natuwa ah.
Tara na mag-uwian, guys.
Wala na, tara, let's go!
Mag-uwian na kami. Andito na si Lawrence.
Let's go, let's go! Garang jacket nyo. Ah, may food panda! Ah! Food panda labas sa muscle.
Ang galing, Lawrence, no? Lumalaki katawan mo, pero lumiliit ka.
Kaya nga eh, wala eh.
Gabayan mo ko sa aking mga plano. Dadatalo na kaya sabik manalo.
Weekend, madalas kami sa Maple Grove kasi masarap yung mga pagkain sa food bazaar.
So guys, kakain na kami ngayon. Huwag ka nga sumama, di ka nga namin tropa.
Ito, gusto ko yun.
Kasarap naman. Anong bestseller dito, Nay?
Sir, halos lahat naman, sir.
Lahat. Ayun, lahat po. Siya, ang sarap, nakakapaglaway.
Ang dami nila pagkain, mapa chicken skin, shawarma, yung mga talites, may mga cute na aso pa dyan. Ang dami talaga, ikaw na bahala pumili.
Guys, si Lawrence ng greysfam bumibembang daw sa Dasma.
Ikaw hindi ko pa nakuha. Oy, gago.
Sinabi mo, kwento mo lang.
Wag, wag, gago.
Ay. So guys, ganun talaga kami tumambike. Kakain. Di ko alam ba't may kasama kami dito hindi naman invited. May pa-surprise-surprise ka pa.
Food panda. Hindi.
Wala naman kami pakialam kung pupunta ka o hindi.
Nag ano muna ako. Nag-grind muna ako, nag-grind.
Oh!
Nag-grind. Grind muna. Nag-deliver, deliver muna ako.
Click nyo na yung link na nakapin sa comment section below. Diyan kami nagpapapaldo.
Dito na lang din kami kumain kasi masyado nang puno yung mga lamesa doon habang hinintay namin yung ibang kasama namin sa tambay.
So guys, try natin yung ten R kasi nga baka bumili tayo ng ten R. Since paldo naman tayo bro, baka eto na yung next na motor natin. Sa looks, ang laki ng pinagkaiba talaga. Kasi nga ten R to eh, one thousand c c to. Medyo takot lang ako dyan kasi masyado siyang powerful. Di ko pa nasasagad yung motor natin, tapos susubukan ko to. Pero hindi natin to hapitin din, syempre ano lang. Tamang ikot lang.
Real talk, kinakabahan ako kasi first time ko talaga magdadrive ng one thousand c c na motor.
Ay, no. Hello, but I bloopers. Tatakihin ako. Sorry po, sorry. Sorry.
Sorry po.
Atakihin ako. Gagi, nagulat ako, pre. Nagulat ako.
Bumili ng bago. Ayan.
Wala.
So eto na, tatry na natin yung Z X ten R. Pucha, kinakabahan ako sana hindi torquey ba kasi bigla na lang uli pa rin. Pero tara, para sa inyo to.
Grabe.
Bagay, bagay.
Grabe, grabe. Grabe naman.
Bagay!
Bagay.
Bagay, bagay.
Bagay.
Bagay, pre.
Bagay.
Bomba, bomba.
Yun. Ano na sila ate? Mapagalitan ka sana.
So una, kapit na kapit talaga ako kasi ina-expect ko talaga sobrang torquey nito since one thousand c c nga. Pero iba! Ang smooth pala ng Z X ten R. Hindi ka gugulatin bro. Sa dulo talaga siya bumibilis na sobra. At tignan niyo yung kapal niya compare sa six R natin. Grabe, <laughs> bagay na bagay daw sa akin. Ako, o sales talk lang. Feeling ko, gusto ko rin talaga siya bilihin. Pero alam mo yun, natatakot lang ako kasi nabansagan na Z X ten R na Widowmaker. Kasi nga, one miss you die, sabi nga ni Jay Katagumpay sa akin. Pero sinabi niya, kapag okay na yung experience ko sa motor, okay din naman sa akin ng Z X ten R. Pero kulang pa nga lang ng experience. Ano sa tingin niyo mga bro? Comment down below kung bibili ba tayo ng Z X ten R or six R muna tayo.
Ano habulin?
Bro, legit, ang sarap i-drive. Parang gusto ko nang bilhin. Bro, magkano?
eight fifty pag ngayon na, discounted na yun.
eight fifty, tara sa bangko, withdraw. Hindi na ako makapag-withdraw ngayon.
eight forty.
Paldo yan ngayon.
Ano, libreng mango, mango shake.
Iba na talaga kapag one thousand c c. Grabe yung lakas ng ilaw niya talaga. Tapos ang laki ng uni. Basta ang kapal. Compare mo sa six R natin na parang bata lang.
Bago gulong! Bago gulong! four thirty-five K.
May hinanap ka bro?
Nahulog yung five hundred.
May hinanap ka?
Teka lang, may nahulog, may nahulog.
Meron. Comment down below kung bibili tayo ng Z X ten R. Kung gusto niyo rin pumaldo at maglaro, nasa comment lang po yung link.